Ganda ng halaman na yan. Oh.
Dambanang Rizal.
Dambanang Rizal sa Fort Santiago.
Ayan, kaya inalaya nila.
Ah, Kasi Rizal Day nung kailan? November, ay December 30?
Oo. Kaya ayan, mga ano yan.
Ay, naglaro sila dito nung ano, badminton.
Naniningil sila pero hindi naman nila nalilinis. Oh.
Ngayon lang naman yata sila naningil.
Ha?
Ngayon lang naman yata sila naningil.
Hindi. May ano na talaga yan. Ano na talaga yan sila, naniningil na talaga yan.
Ganun.
May hagdan talaga.
Ang ganda din dito. Ay, kita na natin kanina yun. Doon tayo sa taas galing eh. Doon naman tayo. Saan yun banda? Sa papunta yun? Ano yun?
Ano na tayo?
Labasan na?
Hindi. Ang labasan yan doon. Walang labasan dito yan.
Ah, doon ang labasan.
Walang labasan dito yan.
The White Cross.
Welcome to the white. Ito yung white.
In memory of victims of Fort Santiago, on this site lie the mortal remains of approximately 600 Filipinos. Their bodies were found inside a nearby dungeon for victims of the atrocities perpetrated by the Japanese Imperial were imprisoned during the last days of February 1945. Ah, yung ano, World War 3 na yan, 1945. Memory of all these unknown victims of Japanese and resides will live forever in the hearts and minds of Filipino people. Ano yan, yung World War 3 na yan, 1945.
Nung hapon na yan.
Hapon na yun. Gera na ng Hapon yun.
Ayan.
Mapapagod ka pala dito kakaikot <laughs> kasi lawak pala nito. Ayan oh. May hagdan pataas. Malawak pala ito, Tits.
Mm.
Malawak talaga kaya mapapagod ka dito kakaikot. Ay, andyan lang pala sila dumaan, oh, palabas. <laughs>
Ilog Pasig ata to.
Mabunggo na niya ako, no? Wow. Ayan na, ang dami dito ng Amerikano. Ang dami palang lusutan niya. May lusutan doon, may lusutan din eh. Ano yan?
Kaso sa doon ay sarado eh. Hindi ako tumuloy eh.
Saan?
Doon. Dapat tumuloy.
Hindi mo masok sila. Lumabas sila dito. Tapos iba lumabas dito. Oh. Ay, siguro yung taguan ng araw.
Oo.
Tapos kung saan-saan sila lalabas, no?
Kaya may maraming ano kasi ginagawa. Ano?
Kaya nga, mayroon ano, mayroon mga labasan eh, oh. Ibig sabihin, sila natago. Tapos pag may ano, gera, lalabas sila dyan.
Oo nga, ayan o, tingnan mo. Hey, doggy.
Ay, ito. Pinakadulo na pala, ere. Ayan na yung dulo niya. No? May daanan ba niyang papasok sa loob? May daanan ba dyan? Parang wala naman. Hindi kaya may mumu dyan? Bye-bye.